Kamusta po kayo?
Ah, mabuti naman po.
Ano pong pangalan nila?
Ah, ako po si Lala.
Saan po kayo sa Pinas?
Taga Binangonan, Rizal.
Ilan taon na po kayo dito sa Canada?
Hmm, I think mga magna-nine, nine to ten years.
Ano pong work nyo dito sa Canada?
Ah, nagtatrabaho po ako ngayon sa restaurant.
Bakit Canada po ang pinili nyo?
Ah, actually wala lang, parang dream come true. Pangarap ko po talaga na mak- makapag-Canada.
Ano po ang ma-advise nyo sa mga kababayan natin na gusto po magpunta dito sa Canada?
Ah, sa mga gusto pong makapunta ng Canada, kung talaga pong dream niyo na makapunta dito, kapit lang po, <laughs> ituloy niyo lang po kung ano yung gusto niyong gawin. Huwag po kayong matakot sa mga sinasabi nila na Canada daw ay mahirap, maraming mga basta gano'n po, basta ituloy niyo lang po.
Ang huling tanong at ang pampinaling tanong po natin, masaya po ba kayo sa Canada o hindi at bakit?
Ah, masaya na mahirap kasi masaya dahil ginagawa ko po lahat ito para sa pamilya ko. <laughs> Ang drama, eh, 'no. Ah, mahirap kasi lahat ng, ah, pagsubok pagdadaanan niyo po dito sa Canada kaya dapat kapit lang po kay Lord.
Yun lamang po, maraming salamat.
Ay, thank you.
Bye!